Yan. Buksan mo yung langis na yan, lublob yan sa tubig. Kasama na yung pendant na yan, tsaka yung isang kuan mo, kwintas. Yan. Yan, iharap mo sa camera. Anong maitulong ko sa'yo?
Pagamot po sana ako, sir.
Bakit? Ano bang pakiramdam mo?
Para po lumulutang yung ulo ko, parang may nakapatong minsan.
Parang may nakapatong sa ulo mo?
Opo. Gaya po ngayon, parang tumataas yung balahibo niya, yung buhok ko.
Kailan pa ba nagsimula yan?
Matagal na po.
Mga ilang taon na?
Hindi ko na po matandaan. Basta ganun po. Bali, basta matagal na po siya.
Hmm. Ah, naging antingero ka ba din?
Hindi po, bali may binili lang po ako na pangontra daw po ng gano'n kasi nagpagamot po ako noon.
Ah, nakabili ka.
Ito po yung, opo, binintahan ko po.
Ah, langis at saka yung medalyon.
Ito. Opo, magkaibang tao po yung nagbigay itong tatlo kasi hindi po umiigi yung pakiramdam ko.
Yan yung binili mo.
Opo.
Anong maitulong ko sa'yo?
Pagamot po sana ako, sir.
Bakit? Ano bang pakiramdam mo?
Para po lumulutang yung ulo ko, parang may nakapatong minsan.
Parang may nakapatong sa ulo mo?
Opo. Gaya po ngayon, parang tumataas yung balahibo niya, yung buhok ko.
Kailan pa ba nagsimula yan?
Matagal na po.
Mga ilang taon na?
Hindi ko na po matandaan. Basta ganun po. Bali, basta matagal na po siya.
Hmm. Ah, naging antingero ka ba din?
Hindi po, bali may binili lang po ako na pangontra daw po ng gano'n kasi nagpagamot po ako noon.
Ah, nakabili ka.
Ito po yung, opo, binintahan po ako.
Ah, langis at saka yung medalyon.
Ito. Opo, magkaibang tao po yung nagbigay itong tatlo kasi hindi po umiigi yung pakiramdam ko.
Yan yung binili mo.
Opo.
Simula nang nakabili ka niyan, mayroon bang kasamang Latin na binigay sa'yo niyan?
Eh, parang
Wala.
wala po. Parang hindi po nagbago yung pakiramdam. Pareho pa din po.
Ah, nung hindi ka pa nakabili niyan, anong pakiramdam mo nung time na yon?
Parang pareho lang din po. Walang nabago.
Walang nabago. Tapos nung nakabili ka na niyan, ganun pa rin.
Opo. Eh, ngayon po, parang lalong humirap po yung
Ah, okay.
oo.
Kaya ka nagbili niyan kasi para malunasan yung karamdaman mo. Instead na gagaling ka sana kasi nagbili ka ng mga gamit, mas lalo pang nadagdagan ang karamdaman mo.
Sana po. Oo, parang gano'n na lang po. Opo.
Okay. Sige, sige. Ah, ba't kasi nagbili-bili siya? <laughs> Pero,
Yan nga po ang problema eh.
eh,
Curious po kasi ako sa.
huwag kasi pasok ng pasok pag walang kalam-alam dyan. Sige, kuha ka ng ano, tubig. Lulusawin muna natin yan. Ilagay mo sa ano. Baka may tabo ka dyan.
Sige po. Opo, kunin ko po.
Sige.
Opo.
Yan. Buksan mo yung langis na yan. Lublob yan sa tubig. Kasama na yung pendant na yan. Tsaka yung isang kuan mo. Kwintas. Yan. Yan. Iharap mo sa camera. Yan. Pundo lang ha.
Sige po.
Sa pangalan ng Tres Mundo, Amos sila. Ginoo Santo, ang Espiritu ng tubig. Lalo sa iyo ang kapangyarihan ng Ginoo Jesus. Lusaw ka.
Sige. Kuha ka din ng tubig na mainom mo. Yung malamig, yung mayroong malamig.
Meron na po.
Aba, ready na.
Ito po, wala po kasing malamig na tubig.
Naka-prepare na.
<laughs> Niready ko na po.
Alam na alam na mangyayari ah.
Opo. Napanood ko na po sa vlog mo, sir.
Napanood mo sa vlog ko. <clears throat> Maraming nagsasabi.
Opo, eh, nakita kong magaling.
Ha? Ano no?
Ayun, ngayon po, parang lumulutang na naman yung ulo ko.
Hayaan mo muna yan. Hayaan mo yung maglutang-lutang mo yung ulo mo. Meron lang akong sabihin. Maraming nagsasabi na wag daw ipakita daw yung vlog ko na tulad ng ganito. Sang-ayon ka ba? Matanong kita.
Ay, kung ako po yung tanong niyo, sir, mas maganda yung makatulong kaysa tinatago mo yung kwan, kakayahan.
Ibig sabihin yan, hindi ka sang-ayon na hindi ko ipapakita ang video na ito, yung ganon, tulad ng mga vlog ko.
Ay, itong, sang-ayon po ako na ipakita po para marami ding maging ano, matulungan.
Para maraming makakita.
Awareness. Opo.
Mismo. Yan yung ibig kong sabihin. Ang sabi kasi ng ibang mga antingero, mga sino pa yung mga gamot, sila daw ay sinisiraan. Ay hindi naman ganon yung intensyon eh. Ang intensyon lang namin na nilabas namin ang video na ito na tulad sa'yo.
Opo.
Matagal mo na pala yung iniinda. Ilang taon na yan?
Hindi ko na po alam, eh, matagal na po kasi.
Oh.
Yung,
'Di ba? Hindi mo na alam kung ilang taon na pala yan.
opo.
Ngayon,
Opo.
kumuha ka ng mga ganyang gamit kasi sa inakala mo ay makapagpagaling sa'yo. Eh yun pala ay nakapagdagdag pa ng karamdaman sa'yo.
Opo.
Oh. Sa kadahilanan na mayroon kang nakita na vlog na tulad nito, ay doon mo na na-realize na mayroon pa palang solusyon sa karamdaman mo. Tama ba o mali?
Tama po.
Okay. So, ibig sabihin yan, hindi pwede ko ihinto ang vlog na ito kasi marami pa palang ibang tao na gustong gumaling sa karamdaman nila sa pamamagitan ng pag-video call na ito, sa pamamagitan ng paglabas ng vlog.
Opo, tama po.
Kahit saan man ang sulok ng mundo, pag nakikita itong video na ito, na matagal na nilang iniinda ang karamdaman nila, Mayroon silang idea. Mayroon silang kaginhawaan na, ay, may panahon na. Ito yung nakikita ko. Ito na yung matagal kong hinahanap. Baka dito ako gumaling. Susubukan ko ito. Di ba tama?
Tama po, tama.
Yan yung ibig sabihin ng vlog ko para ito sa mga taong gusto nang umalis sa pagiging antingero.
Yun po ang
Ang vlog na ito ay hindi ito pwede sa mga taong antingero na yan lang ang hanap buhay nila, ang pagiging antingero. Ang purpose ng vlog na ito ay para sa mga taong gusto nang umalis sa pagiging antingero. Tama ba? Mali.
Tama po.
Yan.
Eh, yung kon po, may tatanong lang po sana ako.
Sige, magtanong ka.
Yung panaginip po na parang may gumambala po sa'yo tapos namaga po yung kamay. Eh, ganun kasi po, eh, nanaginip po ako, kinabukasan, tinusok daw ng pako ito. Tapos, kinabukasan, lumaki na.
Nangyari naman.
Lumaki po itong kamay ko, namaga po, parang hindi ko na po mabuhat.
<laughs>
Gumanon po siya kalaki.
So, namaga talaga.
Ito. Pero, opo,
Malalaman natin yan ngayon. Kailan pa ba yan nangyari?
nung yung nangyari po yung last, mga 2 months na po yun, yung na nangyari.
2 months na. Hindi na bumalik.
So, pero gumaling po. Hindi na rin bumalik, pero gumaling din po ito.
Nagkataon lang yun.
Pero,
<laughs> Pero tatanggalin natin lahat yan.
kaya
Kung ano mang napagdaanan mo, tatanggalin natin lahat yan. Sige, magbasbas tayo ng tubig. Bago ko simulan ito, ipakilala ko muna ang pangatlong isinugo na si Tresmundo Tres Hilario. Marami ang nagsasabi sa amin, kami ay mga kulto, kami ay mga, ang daming mga masasakit na mga salita.
opo, nababasa ko nga sa comment, sir, eh.
<clears throat> Oo. Mahirap man paniwalaan, pero ang agos namin, siya ang nakapagpatunay sa lahat ng mga nangyayari dito sa mundo at alam niya kung ano ang nangyayari kasi buhay siya. Hindi siya patay. Buhay siya na hinubog bilang isang pangatlong isinugo dito sa mundong may buhay. Ang misyon ng Tresmundo ay tapusin ang hindi natapos sa dalawa ni Moises at Jesus.
Yan. Tapos sabi nila, <clears throat> kami daw ay hindi kumikilala kay Jesus. Mali. Kami, kumikilala kami kay Jesus. Ang hindi namin kinikilala, ang mukha ni Jesus kasi hindi yan tunay niya na mukha.
Yun,
Hindi yan tunay niyang mukha na pinakita at pinapamulat sa atin.
yun din po. Opo.
Ngayon, nagsasabi din sila na hindi daw kami kumikilala sa Biblia.
Opo.
Ang Biblia ay ginawa lang yan ng tao. Ginawa, sinulat, pinapaganda ang kwento, binabawasan, at dinagdagdagan ang mga kwento dyan sa libro na yan. Kung yan pa ay isang banal, hindi yan pagtatalunan ng ibang mga sekta.
Oh,
Kung nakikita mo sa social media, talagang ginigiit nila na ito ang tama ang libro namin, sa kanila ang mali. Di ba?
yun nga po.
Tama?
Opo.
O, maraming nagadebate about dyan. O, yan ba yung masasabi mong tama? Si Infinito de Diyos, yan ang tinakwil ng espiritual ng mundo na siyang nasa likod niyan. Alam niya ang mangyayari sa kasalukuyan. Kaya nakaabang na kung ano ang nakasulat sa Biblia na yan.
Opo.
Na darating ang panahon na mayroong Antichrist. Yan ay nakaplano na yan ni Infinito de Diyos. Para pagdating sa panahong ito, sasabihin ng mga tao na ito na ang nakasulat sa Biblia. Nangyari na.
Oh,
Naganap na. Kasi alam ni Infinito de Diyos na darating ang panahon na mayroong Antichrist. Ibig sabihin yan, ang Antichrist na yan, mag-Antichrist talaga ang Tresmundo. Kasi ang pinapakita nila na Hesus Kristo na mukha ay hindi yan tunay. Hindi yan totoo na mukha.
opo.
Pero si Hesus Kristo na pangalan ay siyang kinikilala namin. Kasama namin yan. Bakit? Bakit namin itatago yan? Kasama namin yan si Hesus Kristo at si Moises. Ngayon, hindi ba kayo magpapasalamat o matuwa na ang hinirang ay Pilipino?
Tama po.
Di ba?
Dapat po matuwa sana yung mga tao.
Tapos sabi nila, Mag-ano ka muna daw, ano pa, yung tulad ng ginagawa ni Hesus Kristo na bumubuhay ng patay. Hindi naman yan totoo. Gaya nga ng sabi kako, pinapaganda lang ang kwento ni Hesus Kristo. Ngayon, kung si Hesus Kristo ang mas malakas na makapangyarihan, matanong kita, sino ba ang nagbautismo ni Hesus Kristo?
Si pangalan na nun? Tao din po, pero
Ha?
di ko nakakilala yung pangalan.
Di ba ang nagabautismo ni Hesus Kristo si Juan Bautista?
Ay, opo, Juan Bautista po.
O, di ba? Tama. Eh, sino makapangyarihan sa dalawa?
Juan the Baptist.
Ibig sabihin yan,
Si Juan Bautista.
ang makapangyarihan kasi siya man yung nagbasbas ni Hesus Kristo. <laughs> Diyan pa lang, sumasabit na. Kung sino man yung magbabasbas tulad sa akin, ako yung nagbabasbas sa'yo, sino makapangyarihan sa ating dalawa?
Opo. Di kayo po.
O, di ba? O, yan din ang ibig kong sabihin kay Juan Bautista
Si Juan Bautista.
saka kay Hesus Kristo. Ibig sabihin pala niyan, hindi makapangyarihan si Hesus Kristo. Marami kasing kumakalaban sa mga salita ng Tresmundo kasi ang mga kinukuha nila na kuan salita ay dun sa libro na yan
Opo.
na walang buhay. Ang Tresmundo, ang kinikilala ay buhay, ang tinatawag ay buhay, hindi galing sa patay tulad ng isinulat dyan sa libro na walang buhay, tulad ng dinadasalan ng mga rebulto na walang buhay. Ang Tresmundo, buhay ang tinatawagan.
Opo.
Buhay ang mga mensahe. Mismo ang amang espiritual na pumasok sa katauhan ni Tresmundo Hilario Agi
Opo.
bilang isang tao, may laman at may buto, na hinubog siya bilang pangatlong isinugo dito sa mundong may buhay. Siya ang pinapasukan ng amang espiritual na pinapangalanan na Tresmundo Tres Hilario, na siya ang magamensahe sa amin. Buhay na mensahe, buhay na salita sa isang paniniwala.
Opo.
Pero Naintindihan namin ang mga tao kung bakit hindi sila naniniwala kasi sirado ang mga isip nila. Sirado ang mga utak at puso, diwa nila.
Yun nga po.
Kasi ang isip nila, ang basihan nila, yung nasa libro. Pero wala na kaming magagawa niyan. Kami, sinishare lang namin kung ano ang nalalaman namin sa loob ng Tresmundo. Ang nalalaman namin, kasi yan yung buhay na sinasabi ng agos namin. At yan ay pilit naming ipamulat sa buong mundo para mamulat ang mga tao sa katotohanan na mali ang dala ng dayuhan.
Yun po.
Oo, pero wala na akong magagawa niyan. Ito ay simple lang ito na salita. Marami pang hiwaga sa loob ng Tresmundo na lahat ng history dito sa mundo na siya lang ang makapagsalita, na makapagsagot sa lahat.
May, may,
Ito, kakaunti pa lang ito.
opo.
Sige.
May itatanong po ako.
Ang mga tao na yan, nasa kanila na yan kung maniniwala sila o hindi. Kung ano yung paniniwala nila, nirerespeto po namin yan at hindi kami manghimasok sa mga ano nila, paniniwala nila. Ang sa amin lang ay sinishare lang namin. Ngayon, kung ayaw niyong maniwala sa sinabi namin, wala na kaming magagawa. Nasa sa inyo na yan ang huling desisyon.
Opo.
Nasya?
Ay, may itatanong po ako. Kasi po yung picture po doon parang hindi po maalis-alis sa isip ko. Mga
<coughs>
5 years old po yata ako noon, nakita ko na yun. Pero hindi mawala-wala sa isip ko yung sa picture po ng Tresmundo. Ano po yun?
5 years old ka pa lang, nakikita mo na ang Tresmundo?
Opo. O, yung nakita ko pong picture, yung nandun sa kwan, andun po sa drawing na nagganon po. Parang nakita ko na.
Iyan, ang agos lang namin yan ang makakasagot niyan. Kasi sino ba kami? Kami lang ay mga instrumento lang din kami na tumutulong sa misyon ng mahal na agos namin.
Oh, hindi kasi mawala-wala sa isip ko yun, eh, kaya tinanong ko.
Pero darating din yan, ang mga katanungan mo na yan ay masasagot din yan kung ikaw ay nandito sa loob ng Tresmundo.
Lahat ng yan ay masasagot yan. Na siya. Iinumin na, ay, inumin. Babasbasan natin yung tubig. Pakiramdaman mo ito, ha.
Sige po. Sige po.
Ngayon at saka pagkatapos natin. Sige. Sa pangalan ng Tres Mundo Amo sila, inuutosan ko ang spiritual na tubig na iagos at idaloy sa utak at laman. Ang tubig na ito ay lusawin ang kapangyarihan ng Infinito de Diyos. Pasok. Sige. Inumin mo.
Ubusin ko po?
Oo, ubusin mo. Sa pangalan ng Tres Mundo Amo sila. Blue Spirit. Aha. Pasok. Lunok. 5, 4, 3, 2, 1. Pakiramdaman mo. Anong kaibahan? Yung ulo mo, pakiramdaman mo na kanina umalog-alog karon, o ngayon, kumpara mo, katawan mo mabigat kanina, ngayon kumpara mo, parang pinagpapawisan ka.
Parang pinagpapawisan po ako.
<laughs> Oh. Pinagpapawisan ka, oh.
Opo.
Labas yung pawis mo, no?
May pawis po.
Tanggal lahat yun.
Parang
Yan.
Parang lumapad po dito.
Ang mga kapangyarihan na yan ay hindi yan sa akin. Sino ba ako? Tao lang ako. Yan ay nanggaling yan sa amang espiritual na si Tres Mundo Tres Hilario para itulong sa mga taong nangangailangan ng dugsong na buhay at kagalingan sa karamdaman nila na matagal lang iniinda. Hindi naman kami nagmamayabang, sa maniniwala lang, gagaling ka. At kung hindi ka naman naniwala, walang problema. Choice mo yan. Hindi namin yan choice. Kagustuhan mo yan. O, ngayon,
Parang uminit po.
ano pakiramdam mo? <laughs> O, yung ulo mo, kumpara mo kanina.
Malagkit po yung pawis ko.
O, labas lahat, no?
Tapos yung parang gumaan yung ulo ko.
Nawala na yung bigat sa ulo mo.
Opo.
Yung katawan mo. Iba na kanina, no?
Iba na po, pero may pawis po na ano, mainit.
Mainit yung pawis. <laughs>
Opo.
Alam mo, sa sobrang saya ko nga nakapagpagaling ako ng tao, tuwang-tuwa ako. Natatawa ako. Kahit na wala kaming kapalit, maski piso, sentabo o donasyon, hindi namin kailangan yan. Kasi kami, may mga trabaho kami. Hindi namin kailangan ng donasyon. Masaya kami pag nakapagpagaling kami ng tulad sa'yo na may karamdaman.
Yung punto kasi yung minsan po yung paningin ko parang may bumabarang puti.
Ano, ano, ano?
Eh, parang nabubulag ako kung minsan sa mga ano, tinitignan ko kung sa malayo at sa malapit, parang may bumabara.
Sa mata mo dati.
Oo.
Eh ngayon, itititig mo ngayon.
Pero parang gumaan naman po yung pakiramdam ko, parang bumabalik yung dating paningin.
Pag normal na yan. Kasi, pag once makapasok ka kasi dyan, ang bumabalot dyan sa katauhan mo, ang kapangyarihan ni Infinito de Diyos na tinakwil ng espiritual ng mundo. Sino ba si Infinito de Diyos? Si Infinito de Diyos ay tagapangalaga ng lagusan o kuweba. Sa lahat ng tagapangalaga dito sa mundong may buhay, <clears throat> tinawag lahat, si Infinito de Diyos lang ang hindi sumusunod. Kaya sabi ng espiritual ng mundo, ikaw Infinito de Diyos, kailanman ay hindi ka makakarating sa kaliwanagan. Kaya yan si Infinito de Diyos gumagawa ng paraan para malinlang ang mga tao. Yan yung tunay.
Kaya po eh.
Marami pang dugtong nito na kwento na ito. Kaso lang mahaba na yung oras natin eh.
Opo.
Mm.
Nagpapasalamat po ako. Parang gumaan na po.
<laughs> Anong masabi mo sa ano? Tres Mundo.
Eh, pagpatuloy niyo po yung pagtulong sa kapwa. Salamat po. Yung mga hindi naniniwala sa inyo, dapat magising na para sila naman ay maliwanagan
At
at matulungan din.
At magpasalamat ka rin sa pangatlong isinugo na si Tres Mundo Tres Hilario.
Salamat po kay Tatlong Sinugo. At nakita ko yung vlog na ito para matulungan din ako. Salamat po. Thank you po.
Nasya. Salamat din sa oras mo.
Sige po, salamat.
So hanggang dito na lang tayo, mga ka-vlog ko. Naway nagustuhan nyo ang aming vlog namin ngayon.
Okay po. Thank you po.
Ito ay tunay at hindi gawa-gawa na kwento, kundi totoo ang mga nakikita nyo dito sa vlog na ito. So bye-bye. See you next vlog, mga ka-vlog ko.